Nang ipahayag ni Miss Matet de Leon ang kanyang saloobin, ang kanyang pagmamahal, ang kanyang paggalang sa nag-iisang superstar na kanyang ina na si Miss Nora Aunor, at talaga namang ang sarap pakinggan ang mga katagang kanyang binitawan. And of course, sino ang sikat na vlogger na ito na talaga namang uh, may mga pinahayag about kay Ate Guy? Ang lahat ng yan ay ating babalikan sa pagbabalik ng Heart Expression. Samantala, ito po ang inyong lingkod, Kuya Ferdy R, ang nagsasabi sa inyo ng maraming maraming salamat at talaga namang patuloy niyong tinutugon ang mga uh, kahilingan ko, lalo na sa pag-subscribe, pag-like, at patuloy niyong pakikinig. Salamat, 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 salamat. God bless you mga uh, Noranians at mga ka-Hearts Expression. No po? At palagi po nating tangkilikin ang Heart Expression. I-like po natin ito at uh, tapusin ang video at tayo po ay mag-subscribe. Maraming salamat po and mabuhay. Alam niyo po, si Miss Matet de Leon ay talagang masasabi mong isa siya sa uh, hinahangaan ko, no po, na talagang napakagaling na aktres at uh, mapa-komedi, mapa uh, komedya, no, at drama. At talaga namang hinahangaan ko siya at uh, nang makita ko siyang personal sa uh, uh, Noranians Worldwide, nang ako po ay mag-M C doon, ay talagang tuwang-tuwa ako sa kanya dahil napakababa ng loob niya, sila nila Mister Ian De Leon. Nung pong Noranians Worldwide, kami po ay magkakasama at game na game siya na magpa-picture, makipagkwentuhan sa mga tagahanga niya at sa aming mga katulad niyang nagmamahal. Of course, uh, si Miss Matet de Leon, of course, ay talaga namang napakabuting anak. Bagamat walang perpektong uh, uh, pamilya, walang perpektong anak, hindi ko naman sinasabing perpekto, no po, pero talagang makita mo na talagang napakalapit niya sa mama niya, napaka si Mami Guy niya, no? Uh, Miss Nora Aunor, at masasabi mo na talagang uh, close na close sila. At uh, may mga bagay na sabi ko nga hindi perfect ang pamilya, pero natuwa ako dito sa uh, pan- pakipanayam niya dito sa past uh, talk ni King of Talk Show, si Mister Boy Abunda, nang siya ay uh, uh, mag-guest at makapanayam nga, natuwa ako, sabi niya, syempre, favorite actress, sabi ni, tinanong siya ni Mister Boy Abunda. Alam po natin ang isasagot niya ay Miss Nora Aunor, mama niya, at ang uh, kanyang favorite uh, best actor para sa kanya ay si Miss uh, Mister Christopher De Leon. Alam po natin yan, syempre mga magulang niya. Pero nakakatuwa in the way na, na sumagot siya, na talagang simpleng-simple pero hindi, hindi mayabang sumagot. Nakita ko yung kababaan ng loob. Mama ko, syempre daddy ko, sabi niya, papa ko, yun ang sagot niya, no? Natuwa tayo. And of course, ang pinahayag niyang damdamin na syempre, no, tinanong siya ni uh, Mister Boy Abunda, maraming tinanong sa kanya at naipahayag nga niya na sabi niya yung, uh, kumbaga, gustong-gusto pala ng mami niya ni uh, uh, Miss Nora Aunor na gustong-gusto ni, niya na kinuk- kinukulit siya, nilalambing, yung pala no, ang gusto. At kung may mga pagkakataon lang na nailabas niya, si, kung si Ate Guy daw pagod, sabi niya, nagkulang daw sila ng lambing, <laughs> yung hindi nila pinilit na lumabas. Siyempre nga naman, nahiya sila kahit na mama nila, may respeto sila. Ayaw nilang maistorbo dahil pagod ang superstar. Ikaw ba naman ang superstar at reyna ng pelikulang Pilipino, no, talaga namang eh, uh, mahirap. Pero nung uh, pagpagod si Ate Guy, ayaw nilang kulitin, ayaw nilang uh, yung istorbuhin. Pero ito pala ang dapat daw ginawa ni Miss Matet de Leon, yung talagang nilambing niya, yung mama niya, kinulit niya, at uh, lalo pang naging close ang kanilang relasyon. At uh, kahanga-hanga. Salamat at talagang nakita ko yung kababaan ng loob ni Miss Matet, yung pagmamahal niya kay Miss Nora Aunor. Of course, lahat naman ng pamilyang nila ay mabait. Talaga nakasama ko sila ng ilang beses at uh, sa pamamagitan nun, nakita ko yung kung paano sila magrespeto sa kapwa-tao nila na talagang tinuro yan ni Ate Guy. At sino itong uh, magaling na vlogger na sikat na sikat ngayon na talaga namang uh, pinupuntahan, no? Yung may mga uh, binebenta, pinagbibili ng mga gamit. Siguro nagkaroon na po kayo ng clue, no? At talaga nakakatulong siya, no po? At uh, siya rin ay mayroong nakaraang, sabi niya, inamin niya, may mga uh, nakaraang o nakalipas siyang mga uh, nagawang pagkakamali sa kanyang buhay. Pero talaga naman, kung titignan mo ngayon, nakita natin na ang isang tao pala ay pwedeng uh, magbagong buhay. Ayan. At itong uh, taong ito, itong vlogger na ito ay umahanga ako sa kanya. Ang tinutukoy ko walang iba kundi si uh, ano ito, uh, Boy Toyo. Ano tawagin nila, no, si Mister Boy Toyo. At uh, minsan pumunta din yung uh, fans ni Ate Guy, talagang inappreciate niya at uh, Talagang inaamin niya na, si, na yung mga followers na Ate Guy, yung mga Noranians ay talagang inappreciate niya. No? Masisipag naman talaga ang mga Noranians at talagang loyal sila kay Ate Guy. And of course, binitawan niya rin yung kataga na sinabi niya ng pinaka uh, maningning o number one na uh, love team, pinakasikat ay ang Guy and Pip. Ang sarap naman pakinggan nun, no? At ayan, uh, salamat Mister Uh, uh, Boy Toyo, no? Nawa tangkilikin pa ang iyong uh, YouTube channel at marami ka pang matulungan. Salamat sa mga magagandang kataga na binitawan mo sa ating superstar at national artist na si Miss Nora Aunor. Thank you, thank you. At Ate Guy, salamat nagkaroon ka ng mga anak na mababait at napakapalad ng mga anak mo sapagkat meron silang inang mapagpakumbaba, maaruga at talaga namang superstar na maging sa kanilang pamilya. Superstar talaga. Super mommy. Ito po si Kipper D R na nagsabing, nagsasabing as long as there is love, we will stand, and to God be the glory. Maraming salamat po at mabuhay.
Please like, subscribe, hit the bell button. Hearts Expression. Go, go, go!